Kumusta at maligayang pagdating sa Revelation kung saan sinusuri natin ang bawat bahagi ng propesya ng Biblia. Ako si Alain Dubreuil at ngayon sisimulan natin ito sa pagtalakay sa tinatawag nating pagkakaiba kung sino ang kinakausap ng mga ebanghelyo. Ito ang simula ng lahat ng pahayag, ito ang simula ng pag-unawa sa propesiya. At ipapakita ko sa iyo dito ngayon na may dalawang tuwirang halimbawa upang simulan ang pag-unawa ng propesiya para sa iyo. Magsimula tayo sa pagpapakita kung ano ang ibig sabihin kapag sinabing ang mga ebanghelyo ni na Mateo, Marcos at Lucas ay tinatawag na Synoptic Gospels. Ang Synoptic Gospels ay tinawag na ganoon dahil sa terminong synoptic na nangangahulugang nakikitang magkasama na tumutukoy sa kanilang pagkakatulad sa nilalaman, kaayusan at mga salita. Ang tatlong ebanghelyong ito ay makikitang magkakasama, magkatabi para sa paghahambing na may mataas na antas ng ibinahaging material at istruktura ng pagsasalaysay na nagpapaiba sa kanila sa Ebanghelyo ni Juan na may ibang pananaw at hindi gaanong magkakapatong. Kita nyo, ang pagkakaibang ito sa loob ng Synoptic Gospels, maraming bagay na nakikitang magkakasama na nagtutulungan, ngunit sa loob ng mga ito ay may iba't ibang salita sa bawat pagkakataon. At ang pagkakaiba sa mga salitang iyon na iyong masasaksihan ay ang pagkakaiba sa mga ebanghelyo na nagpapakita kung sino ang kanilang kausap at ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito sa hula. Tara na! Lahat ng ito ay tungkol dito. Sa Mateo 20, versikulo 16, sinabi sa atin, kaya't ang huli ay mauuna at ang mauuna ay mahuhuli, sapagkat marami ang tinatawag, ngunit kakaunti ang pinili. Sa huli, ang malalaman mo ay ang mga ebanghelyo ni na Mateo, Marcos at Lucas. Sa katapusan ng mga araw ay ipinahayag sa pamamagitan ng Lucas una, pagkatapos Marcos at pagkatapos ay Mateo. Kaya na kung ipakita sa iyo ito sa mga halimbawa. Sa Ebanghelyo ni Lucas, makikita natin na si Jesus ay nakadamit bago pumunta sa krus na may napakagandang damit. Ang salitang ito para sa napakarilag ay ang salitang Griego para sa maliwanag, maliwanag, malinaw, napakarilag at puti. Well, guess what? Parang nobya yan, di ba? Kung hahanapin natin ang salitang ito na matatagpuan lamang sa Ebanghelyo ni Lucas, tingnan kung saan pa natin ito matatagpuan.
Sa Apokalipsis Kabanata 19, versikulo 8. Sa Apokalipsis Kabanata 19, versikulo 8, ano ang paglalarawan? Magsimula tayo sa verse 7. Tayo ay magalak at magalak at magbigay ng karangalan sa Kanya, sapagkat ang kasal ng Kordero ay dumating at ang kanyang asawa ay naghanda ng kanyang sarili at sa kanya ay ipinagkaloob na siya ay bihisan ng pinong lino na malinis at puti. Ang parehong paglalarawan ng puti na nakikita natin ang isang dahilan kung bakit ito inilarawan noong si Jesus ay dinala sa krus at kung bakit siya nakadamit ng puti. May sinasabi sa amin at tutulungan ka naming maunawaan ito ng higit pa. Kung pupunta tayo sa Ebanghelyo ni Marcos, sa Marcos Kabanata 15, versikulo 17, sinasabi nito, at dinamitan nila sila ng kulay ube. Tingnan natin ang purple na ito. Ang program na ginagamit ko ay S-Word. Ginagamit ko ito dahil sa KJV Plus, makukuha mo ang Strong's Concordance sa iyong mga kamay. Kaya tingnan natin ang salitang ito para sa purple. Ito ang salitang Griego na 4,209. Pansinin na walang napakagandang puting damit dito. Ngayon, paano naman si Matthew? Para kay Mateo, tingnan natin sa Kabanata 27 kung ano ang isinusuot sa kanya sa Ebanghelyo ni Mateo. Nakita natin na binihisan siya ng kulay iskarlata na damit. Ang salitang Griego ay 2,847. Well, guess what? Kung hahanapin natin ito, makikita natin sa Apokalipsis Kabanata 17, versikulo 4, mayroon tayong kulay ube at mayroon tayong iskarlata. At tingnan mo ito. Sa Mateo, ito ay ginamit isang beses lamang at ito ay nasa Ebanghelyo ni Mateo. Tingnan natin ito sa Apokalipsis 17. Sino ang pinag-uusapan? Bueno, pumunta tayo sa talata 4 kung saan natin ito makikita. Ang babae ay nararamtan ng ube at pula, pinalamutian ng ginto, mahalagang bato at perlas, may gintong saro sa kamay na puno ng kasuklam-suklam at karumihan ng pakikiapid. Sa kaniyang ulo ay nakasulat, Misteryo ng Babylonia na Dakila, ina ng mga patutot at kasuklam-suklam sa lupa. Sino ang babaeng ito na nakadamit ng ube at pula? Siya ang babaeng nakasakay sa halimaw, ang ina ng mga patutot sa paghahayag sa mga huling araw. Gayunpaman si Luke ay inilarawan sa atin sa napakagandang damit na ito bilang isang nobya.
Nagsisimula kang makakita ng isang bagay dito? Well, hayaan mo akong magpakita sa iyo ng isa pang halimbawa. Ginagawa namin ito sa loob ng 8 taon sa ministeryong ito. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang sinabi sa atin sa Ebanghelyo ni Lucas sa parehong mga kabanata ng mga salitang sinabi ni Jesus sa krus bago siya sumuko. Makikita natin sa Lucas 23, versikulo 46, Ama, sa iyong mga kamay ay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Kaya't siya ay direktang pupunta, Ama, tanggapin mo ako sa iyong mga bisig, sa iyong mga kamay. Muli ang connection na ito sa tinatawag nating pre-trib bride. Isa pang maliit na palatandaan ng pagpunta sa mga kamay ng Ama na matatagpuan sa Ebanghelyo ni Lucas. Ngunit alam mo ba kung pupunta tayo sa Mark 15, hindi ito nagsasabi sa atin ng parehong kwento? Sinabi sa atin sa Marcos 15, versikulo 34, sinabi ni Jesus, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang ibig sabihin ay maiwan, iwan, manatili. Paano kung pumunta tayo sa Mateo Kabanata 27? Alam mo ba ang Mateo 27? Sinasabi sa atin ang eksaktong kaparehong bagay gaya ng nabasa natin sa Marcos. Diyos ko, sa Mateo 27, versikulo 46, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Mag-iwan. Ngayon, dapat ba tayong maniwala na si Jesus sa anumang sandali ay naniniwala na siya ay iiwan ng Ama? Iiwan na ba niya siya? Hindi ako naniniwala na para sa isang segundo, sa palagay ko hindi naniniwala ang sinumang nag-aaral ng banal na kasulatan at nakakaalam kung sino si Kristo na ganoon ang kaso. Kaya bakit ito isinulat para sa atin sa Ebanghelyo ni Marcos, sa Ebanghelyo ni Mateo, ngunit sa Ebanghelyo ni Lucas, makikita natin na tinatanggap siya sa mga bisig ng kanyang ama. Di ba baliw yun? Kaya't nakita mo ang isang puti, napakarilag, nagliliwanag na damit na natanggap sa mga kamay ng Ama. Nakikita mo ang kulay ube at iskarlata na kapighatian na nauugnay sa babaeng nakasakay sa halimaw sa Apokalipsis. At mayroon kang Marcos at Mateo na parehong nagpapahayag na sinabi ni Jesus, bakit mo ako pinabayaan? Iniwan ako. Naiwan ang mga bahagi nina Mark at Matthew. May katuturan ba yon? Ito ay kapag sinimulan mong mapagtanto na sina Lucas, Marcos at Mateo ay nagsasalita sa tatlong magkakaibang grupo ng mga tao. Tingnan ang salitang ito para sa pag-iwan. Upang umalis sa mga kagipitan, mag-iwan ng walang magawa, lubos na inabandona, mag-iwan sa gitna, mag-iwan ng nabubuhay. Walang paraan na pinaniwalaan ni Kristo iyon, ngunit ito ay nakatala sa hindi nagkakamali na salita ng Diyos para sa atin.
Bakit? May misteryo sa pagkakaiba ng mga ebanghelyo, lalo na sa sinoptikong ebanghelyo nina Mateo, Marcos at Lucas, na sa huli ay nagpapakita ng Lucas, Marcos, Mateo, tatlong magkakaibang grupo. Makikita mo ito sa lahat ng turo habang nagpapatuloy tayo sa mga susunod na aralin. Tingnan mo. Matatagpuan lamang sa ebanghelyo nina Mateo at Marcos. Kaya ano ang sinisimulan mong makita? Nagsisimula kang makita sa dalawang halimbawang ito na may malinaw na bagay na higit na gumaganap kaysa sa simpleng pananaw o, gaya ng sinasabi ng ilan, kontradiksyon. Lumilitaw na si Lucas ay may koneksyon sa nobya sa pre-trib, habang sina Mark at Matthew ay naiwan bilang dalawang magkaibang kulay o dalawang magkaibang bahagi ng oras o dalawang iba pang grupo ng mga tao. Ang isa ay ube at ang isa ay pula. At ito ay simula pa lamang ng kung ano ang aming tinawag at kung ano ang aking nabanggit kanina habang inilarawan namin kung kanino ang mga ebanghelyo ay nagsasalita sa. At sa darating na mga turo, ihahayag namin ng marami, marami pa upang patunayan ito ng mas malalim. At gaya ng ginawa natin sa ministeryo sa nakalipas na 8 taon, upang wala kang pag-aalinlangan at makita mo ito ng malinaw gaya ng nakita natin sa mga nakaraang taon. Ang paghahayag na ito ang pundasyon sa simulang maunawaan at tunay na makakita ng propesya na hindi pa ito naipahayag bago. Dapat mong maunawaan ang mga pagkakaibang ito at kung ano ang inihahayag sa atin sa Lucas, Marcos at Mateo. At ito ay magpapatunay sa iyo na ang pre, mid, at post-trib ay totoo lahat, na ang haba ng kapighatian ay hindi gaya ng itinuro sa atin, at marami pang iba. At sa susunod na mag-asawa o higit pang mga turo, pagtutuunan natin ng pansin ang mga propetikong diskurso ng Lucas 21, Marcos 13 at Mateo 24 at 25 upang ipakita kung gaano kalinaw ang paghahayag ng lahat ng ito. Hanggang sa panahong iyon, tulungan kaming maabot ang higit pa sa pag-unawa sa pamamagitan ng pag-alala na mag-like, magbahagi at mag-subscribe para sa marami higit pa. Pagpalain ka ng Diyos. Pagpalain ng Diyos ang iyong mga pamilya. At bantayan ka palagi. Kakausapin ka agad. Bye muna.